Di lang basta babanat, diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Idol Mark Espinosa.
Impormasyon. Intriga. Issue.
Eye for an eye.
Eye for an eye.
Usapin po sa transportasyon na yung suspension po na hinihiling po ng Senate sa Pangulong PBBM sa PUV modernization at ilang pang usapin po patungkol po sa transportasyon. Makakasama po natin live via Zoom. Pabati muna po natin ang walang kupas, gumaganda pa din. <laughs> Umaariba na si Ma'am Liberty De Luna. Ma'am Liberty, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa mga taga-subaybay natin.
Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng mga transportation ng ACTO dyan sa Dagupan at sa lahat ng mga nakikinig sa inyo at nanonood. Magandang umaga po.
Opo. Ma'am, kamakailan nakausap po namin po ang ilan po sa mga isang organisasyon dito rin po ng transport group sa Pangasinan. And sinasang-ayunan po nila ito pong suspension ng modernization po na inihain po ng Senado. Sa ACTO nationwide po, ano po ang posisyon po ninyo dito sa hinihiling po ng ilang mga transport group na suspindihin po ito at ang Senado ay humihiling na rin sa Pangulo na suspindihin po ito pong modernization na act po na ito ng PUV?
Sa ACTO po, ang sa amin po, eh, ba't niya naman po sususpindihin? Bakit kami ay gumastos na, kami ay ready na for modernization program, eh ba't naman kami sususpindihin? Kami po ay sumunod na po sa batas ng gobyerno, ng ating gobyerno. Ba't kami, yun nga po ang kinakatigan namin eh, bakit doon sa kabila, 19% lang o 18% lang, kami po ay 81% nationwide po ang Magnificent Seven. Lahat po ng national president ay nakakonsolidate po. Kaya nagulat po kami pag-upong pag-upo niya eh. Yun na nga po kagad ang sinasabi niya, gusto niya isuspinde. Kaya sabi namin, ba't isususpinde? Ang project po na to ay galing sa gobyerno. Eh nasa gobyerno po si Senator Chiz Escudero. Bakit ganon?
Mhm. So,
Bakit kami isususpinde? Wala naman kaming ginagawang masama. Ang sa amin po, kaya hindi kami kumikibo, nirerespeto po namin yung kanilang pagwewelga.
Gusto nila yun eh.
Mhm.
Ayaw nilang mag-consolidate, ayaw nilang mag-modernize.
Oo.
Extend na po ako ng extend, eh. Nakapitong extend na po ako eh.
<chuckles> Marami-rami na.
Sa totoo lang. Si Ka Efren ang unang nag-extend ang ACTO po.
<laughs> Mhm.
Pangalawa ako po yung pang-anim na extend dahil nga po napakarami, Sir Idol Mark, ng ACTO po nationwide na hindi pa po nagko-consolidate.
Mhm.
Sa ACTO po ay nasa ano kami, nasa 85% or 90% na sa ACTO pa lang nationwide.
Mhm.
Naka-consolidate na po.
Na-consolidated na, oo. So anyway, ang inyo pong hinanakit po dito po is nasa kalagitnaan na po ito ng implementasyon saka po sususpindihin.
Yun nga po eh, yun nga po eh. Kami nga dati ayaw namin ng consolidation, pero nakita ko po noong mamatay ang Ka Efren, eh napakaganda ng consolidation, maganda yung ating modernization, ma-upgrade yung ating mga sasakyan.
Mhm. Mhm.
Pangatlo po, yung ating Clean Air Act eh magiging malinis na po dahil naka Euro 4, Euro 5 na po. Bakit niya gustong isuspend ito?
Mhm. Mhm. Ang argument.
Kaya ang sigaw namin, ang panawagan po namin na Idol Mark kahapon, lahat ng pipirma ng mga senador, eh, sa susunod na eleksyon, hindi namin papaboto.
Mhm. Mhm.
Mananawagan kami sa aming mga kasapian, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo po yung ACTO, malaki. Eh, pananawagan ko po yan at ikakampanya namin.
Mhm.
Total, umikot naman po ako.
Ma'am Liberty, opo.
Eh, yun po.
Ma'am Liberty, yung pinupunto po kasi dito ng Senado, yung mga ibang senador at ilan po sa mga nagko-complain dito po sa PUV modernization. Unang-una po daw, kulang yung subsidiya ng gobyerno.
Eh kung kulang, dapat hanapan ng subsidy kasi sila po yung nasa gobyerno eh. Sila po yung nagpapatupad nito.
Mhm.
Bakit that time, that was time, nung the last administration, eh eto na po eh, ba't hindi sila kumikibo nung si Presidente Duterte ang nag-ano niyan, nag-umpisa yung ating consolidation program na yan. Eh yan ay matagal na rin. Kailangan nabago lang dito, may consolidation po.
Mhm.
Ang consolidation naman po natin, Sir Idol Mark, eh eto naman po, eh, binibigkis lang po para naman sa pag-utang sa bangko, eh maging maayos po tayo.
Mhm.
Parang may collateral naman po yung bangko sa pag-utang kung ilang units po yan, yun po yung ibig sabihin niyan na hindi na po magulo, isa lang po ang kausap, yung mga board lang ng isang korporasyon o ng isang cooperative. Yun po yung ibig sabihin po niyan. Kung may butas man tayo, Sir Idol Mark, dapat inaayos.
Mhm. Eh, yung mm.
Hindi yung isususpindi <laughs> niya at no extension na po walang kami no suspension, no extension na po kami, Idol Mark.
<chuckles> Nakabili na kayo. <laughs> Mhm. Okay, yung pangalawa po nila na pinupunto po dito kasi, hindi daw nabigyan ng priority itong mga local manufacturer ng ating pong mga jeepneys. Eh, kaya po sa mm.
Eh pwede naman pong ano, kasi ako nilalaban ko rin na sana, di ba, kahit na in-interview niyo ako last year pa, makaraang taon, na gusto ko rin po nang magkaroon tayo ng ng traditional jeep na naka-modernize, naka-aircon, hindi na po naka-open, yun po ang gusto namin.
Mm. Yes. Mm.
Eh siguro yung iba namang manufactured natin, sana maisip din po nila na sana naka-aircon din po para siguro maaprubahan na rin.
Mhm.
Kasi yun po yung ating yun, nakasama po yun sa ano eh, sa consolidation program, sa PUVMP modernization program, nakasama na po yun, Sir Idol Mark.
Mm. Oo. Eh, ano po ang implikasyon po nito? Kayo po ng mga nakakonsolidate at bumili na po ng mga modernized jeep, ano po ang magiging implikasyon po nito kung sakaling pagbibigyan po ng Pangulong BBM na tuluyan po itong isuspindi muna?
Eh siguro mag-i-strike kami.
Mhm.
Ako matagal na akong, mula nung mamatay ang KFN, hindi pa ako nag-strike kasi lahat naman ng hinihingi ng akto na Magnificent Seven, kami po ay pinagbibigyan. Ang hindi ko lang maintindihan po dito, Sir Idol Mark, yung iba po nating kasamahan, hindi nila maintindihan.
Mhm.
Hindi ko alam kung anong pinupunto nila. Hindi naman talaga sila gustong mag-consolidate eh. Dahil kaysa nawawala yung kanilang mga prangkisa, mga ganito. Kaya inirequest na rin po namin kay Secretary Jaime Bautista na kapag nag-consolidate na kami at natapos na po yung consolidation program, dapat ma-slash ganito, ganyan.
Mhm.
O, at least mag-slash ng gano'n, korporasyon, cooperative, ma-slash yung pangalan ng operator. Yan po ay masusunod po.
Oo. Okay. Isa
Yun po yung kanilang ano eh, sentimento eh.
Mm.
Yung lahat ng mga problema, Sir Idol Mark, dapat pinag-uusapan. Kaso yung kabila, strike po ng strike na hindi namin malaman.
Mhm. <chuckles> Oo.
Kami po naman po eh, nananahimik mga Magnificent Seven. Siguro naman eh, paramdam naman namin kung paano kami mag-strike.
Mhm. Okay. Anyway po, Mama Liberty, manggaling po sa inyo kasi kayo direktang nakikipag-transact dito sa LTFRB, dito po sa mga iba't ibang ahensya po ng gobyerno po. Eh, ang isa po na sinasabi, there is some corruption. May mga kickback daw dito.
Ayun ang hindi ko alam. Kung sa mga nagdaang administrasyon, hindi ko po alam yun kasi kamamatay ni KFN nung pumalit na po si BBM, kamamatay lang ni KFN.
Mhm.
Pero so far, wala naman po ako nakikitang kickback dyan.
Mhm.
Kailan po nagmamahal yung ating mga sasakyan, nanggagaling pa sa abroad, Idol Mark.
Mhm.
Sana kung meron tayong isang planta dito na pagawaan ng isang sasakyan o dalawa, tatlo, at least may pagpipilian yung tao. Pangalawa, Idol Mark, magmumura po ito.
Mhm. Correct. Okay. Anyway po, kamustahin ko lang po yung mga naging lagay po ninyo ng mga miyembro po ninyo nitong nakaraang habagat at saka Bagyong Carina. Apektado po ba yung inyong kita sa arawan po or bawi naman na po ngayon?
Ngayon bawi na, pero nung talagang ulan ng ulan at bumabaha po, syempre hindi naman po kami makabiyahe.
Mhm.
At mataas po yung tubig, yun po yung nagiging ano, nangyari po nung nakaraang habagat ni Karina.
Mhm. Pero wala naman pong ano ngayon, magiging banta po ng mga pagtaas ng pasahe naman po so far?
So far, may nakabinbin po kami, 4 na piso pa po, Idol Mark.
Mhm.
Hindi pa, kasi yung aming unang nakuhang piso, provisional fare increase lang po yun.
Mhm.
So, hindi pa na-open dahil nga, eto nga, napupokus po yung ating LTFRB, ang ating DOTR, lahat po ng sa hanay ng transportasyon, eh, napupokus po doon sa pagbuwelga ng pagbuwelga, pag-strike ng pag-strike ni Manobela.
Mhm. <laughs>
Yun nagiging problema. Imbis na makaalagwan na kami, kumbaga, imbis na makaumpisa na dire-diretso, lahat ng ano, sana lahat ng butas na may problema, hindi naman natin masasabing perfect yung modernization program natin, yung consolidation, dapat baguhin.
Mhm. Mhm. Ayun, okay.
Hindi suspension yung panawagan namin dito.
Rebisahin lang, ayusin.
Ayusin.
Okay.
Opo. Kagaya ng ano yan eh, sirang bahay, pag natumutulo, di ba Sir Idol Mark, dapat inaayos yung bubong.
Anyway, ma'am, opo. Mhm. Inaayos, kinukumpuni.
Opo.
Okay, Ma'am Liberty, ang inyo pong mensahe sa inyo pong mga ACTO member nationwide, sa Magnificent Seven ng mga members, and of course sa ating pong mga mananakay at mga kapwa drivers.
Yun po. Yan nga po eh, yung ating si Ma'am Elvira na national president po ng ating commuters, kasama po namin kahapon sa ano namin, sa press con po namin. Kasama namin siya, yun nga sinasabi niya kahapon, kung kailangan na sumama siya sa amin dahil nakita niya naman tama po yung pinaglalaban namin at yung karapatan po namin bilang 81% sa mga commuters ay gusto din po nila, Sir Idol Mark, na naka-aircon, maging maayos po yung mga commuters nila na makasakay sa maayos na mga sasakyan at makapunta at makauwi ng maayos sa kanilang paruroonan at sa kanilang tahanan. Yun po yung sinasabi niya rin po kahapon.
Mhm. Ang inyo pong panawagan sa gobyerno.
Sinasabi naman po ng ating gobyerno sa DOTR na wala pong makakapigil sa modernization. Yun po ang sinabi ng ating presidente sa DOTR. Yun po yan. Kaya nga nananawagan din po ako sa ating Presidente Marcos na mag-focus po siya sa amin sa modernization program at ito ay project na po niya dahil siya po ang nakaupo at ito naman ay sinalo niya galing sa nakaraang administrasyon. So kailangan po magkaroon na po tayo ng pondo para sa subsidy, magkaroon na po ng pondo para makaalagway na po, nakaumpisa na po eh. Kumbaga, mabibitin kaming nasa gitna eh. Yung po yan, Sir Idol Mark.
Mhm.
Kaya nanawagan ako sa presidente na sana po eh, magtuloy-tuloy po ang ating PUV Modernization Program at ang At wala na pong extension. Kasi habang nag-extend po ng extend yung kabila, eh paano naman po kami, Sir Idol Mark, na niyakap na po namin ang lahat, gastos, yung nakautang na po, paano naman po kami? Sana iniisip po ni Senator Chiz Escudero yan eh, na dapat tiningnan niya po yung 81%. Hindi po 81 lang para sa akin na nationwide, lahat ng Magnificent 7, lahat po ng mga national president ng public transport ay nakapag-UV saka jeep, mga nakapag-consolidate na po, Idol Mark eh. Dapat tiningnan niya yun.
Okay.
Kaya nga sabi namin, nasigaw namin, yun, pag sino man ang pumirma doon sa sinasabi niyang manifesto na ginagawang suspension, hindi na po makakatikim ng boto sa ACTO po yan nationwide.
Ma'am Liberty De Luna, ang presidente po ng ACTO Nationwide. Magandang umaga po. Maraming salamat po and mabuhay po kayo.
Magandang umaga po rin sa inyo, Idol Mark. Sa lahat nakikinig, salamat po sa pag-imbita niyo sa akin. Maraming maraming salamat po. God bless you.
Okay, God bless po. Ma'am Liberty De Luna.